Ayun, makikita na tayo. Hi guys, so nandito po tayo ngayon sa Labrador. May nakalabas silang dalawa. Maririnig kaya tayo? <laughs> Ate Marle! Happy New Year! Woohoo! Ano?
Ani, wala ka natan Manila?
Wala kayo? Andalan kami labat dyan, wala kami Burgos.
Sige, ata. Pinasya rin Bigay ba, boy?
kami. Hello?
Yeah.
Kulan nyo. Happy New Year. Uncle!
Happy New Year.
Magano?
Neil.
Wala kayo. Akin kayo si Umpat.
Pay kay bayaw.
Nel, imubog ka, Nel.
Anto ko niya handa yo?
Lagi.
Eh.
Nel, pay kay bayaw.
Hi! Nandito pala si ano, Jasmine.
Binata na kasi para makaligaw. Gusto nila, ano.
Kami nahanda yo ay.
Tanggap yan dami. Kami nahanda, kipangan kami labat la David.
Mabagka, kala ka na.
Hello. Ni?
Mabagka, kami labat mo.
Tingnan po la.
Hindi ba? Hi! Happy New Year!
Ay, kayo eh. Ay, tama kayo may salad.
Ay, walay salad da dyan.
Macaroni. Ang gaway Charmin.
Ay, wow. Pero nandito siya? Ay, dito siya nag-New Year. Yan. Minanhanda?
Balik, nanhanda kayo.
Akipangan kami labat la.
At ayan guys, tinawagan din namin si tatay para at least makita ni tatay kahit sa video call kasi hindi na rin po nakapunta yung tatay ko. At si uncle hindi rin siya makabiyahe. Pinakita namin tong salad. Ayan. So hindi ko alam kung kailan plano ni tatay pumasyal din dito. Then next po namin tinawagan si Auntie Delia kasi plano niya rin bumiyahe. Ayan. Pero hindi na siya nakabiyahe kasi sira po yung motor ni uncle ko. Sira pa rin kaya ayan guys. So hanggang video call na tayo. So ito po yung ganap ng New Year natin. So kanina galing po kami ng David. So bago po kami maki-New Year sa Burgos ay dumaan muna kami dito sa Labrador.
On.
Ay, di, ami lukan, anggapoy mansukit.
Anggapoy mansukit. Nel, mansukit kay lukan.
Tani ulalara.
<laughs> Happy New Year everyone. Bye.